Anong nangyari kay Ungkoy man? <laughs> Bakit parang malungkot man yan ah? <laughs> Koy, di ba kumain ka na? Naghihintay ng chicken, oh. Ay, mukhang chicken. Koy. Uy. Ano? Bakit malungkot ka? Hindi ka binigyan ng chicken? <laughs> Ang mukha. Parang nalugi. <laughs> Ungkoy. <laughs> Anong gusto ni Ungkoy? Chicken? Ayan ang aming Ungkoy na makulit. Pero cute. Hmm. Pag kumakain kami, nakaabang. Gusto niya ng chicken. Wala tayong chicken. Mamaya na lang. Bibili pa tayo. Koy. Hindi mo nga inubos yung cat food mo, oh. Oh. Ubusin mo muna yan. Tatampo ka na naman. Hindi ka nabigyan ng chicken. Mm, nagtatampo. <laughs> Oh, umalis. <laughs> Ay! <laughs> Oy, kawawa nagtampo.
Wala na bang basahan dyan?